Kaaning, tara sa Dingalan kahit bumabagyo. Wala ngang nakapigil sa amin kahit bumabagyo. Nakaset na eh, wala nang atrasan to. Malakas ang hangin pero nag-enjoy kami. Hindi kasi mainit. Hindi ka pa mangingitim. Pabor na pabor. Pagdating pa lang namin ng Dingalan, nag-TikTok na kami kagad dito sa bridge na to. Mahangin at ang presko, tingnan mo yan no, napakaganda. Sarap sa mata, puro bundok ang makikita mo. Sarap sana akyatin, kaya lang tunog pala ng hangin, natatakot na ako. Dito nga pala kami nagstay sa R S F Beach Resort. Kita mo pa lang o entrance pa lang o ang bongga, puro puno. Isa na to sa resort na nagustuhan namin kasi nga may privacy. May bagyo din kasi kaya walang masyadong tao. Yung feeling mo na sa'yo lang yung resort, ee. Papunta na kami sa kwarto na napili namin. Kita mo yun no, may space bawat kwarto, bawat kubo. Kahit magsigawan yata kayo, hindi maririnig nung kabila. <laughs> Heh, char! Diba, diba, ang ganda ng place, puro puno. Wala nga lang akong nakitang mga unggoy. Di bale, may kasama naman akong unggoy. Eto na nga, dumating na kami sa pinili namin na kwarto. At ang daming bulaklak sa paligid niyan. Ayan, oh, tingnan mo. Lumabas muna kami para kumain at mamasyal. Eto na nga, ang ganda, puro bundok. Parang gusto ko na ditong tumira. Sinubukan din namin magpunta sa Tanauan Falls, kaya lang kaaning bawal eh. Bawal mag-swimming o magpunta dahil nga sa bagyo. Pati din sa beach na pinuntahan namin, bawal din mag-swimming. Ano na lang ang gagawin natin? Pero alam nyo, sobra kaming nag-enjoy kasi nga sa view. Tingnan mo yan, oh.
Ang ganda!
Oh, di ba? Muntimang lang. <laughs> At dahil bawal nga mag-swimming sa dagat, nag-stroll na lang kami. Ayan, sige, ikot-ikot, ikutin ang Dingalan. Ang pogi ng kasama ko.
Alado, geng-geng ko. Wala na to. Wala akong may.
Grabe ang taas dito, nakakalula. Ang sarap talagang bumiyahe pag hindi mainit.
Tingnan mo, gagalawin ha.
Oh! Wow! <laughs> Parang ang ganda lang sa harap ito nakaganon. Yun na, wait lang, babe. Babe, ang ganda.
Mula dyan, tanaw na tanaw mo yung lighthouse ng Dingalan. Ayun oh. Tara na at magpaikot-ikot at mag-selfie-selfie. Mamaya, uulan na yan. Om nyom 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 nyom.
Nakakatakot yung mukha niya. Oh! Ang ganda! Babe, wait! Parang ano, babe, oh. Parang tawag dito.
Ayan na, kumakaripas na kami ng alis kasi uulan na. Laki. Grabe. Ito. Pampano. Ang lalaki. Hala, dito ako may allergy, babe. Ano? Ang cute. Ang laki ng mata. Ito, pating. Kalahati na lang na pating. Hello. Ito talaga yung gusto ko. Grabe, tignan mo ito.
No.
May naliligo na!
Bago.
So beautiful. The water is so peaceful. Look at that.
Ang tanga.
<laughs> Babe, pwede na mali! Ayun ang may something dun, oh. Ayun yung mataas na yun, oh. Oh, human drone! Human drone! Wow! Wow! Wow!
Oh no!
Cellphone ko pantay mo dapat. Oh, mas panalo ako!
Mas malayo, unggoy, malapit.
Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Hoy! <laughs> Sexy mo ah!
Ano ba sabi ko, punyeta?
Caught on camera! <laughs> Oh, isa pa.
Alin ba? Wala.
Yung biro-biro lang na lang.
Man.
Nag-explore po kami ngayon dito sa may... Saan tayo? Dingalan! Nangangat, nangangatakot po dito sa Dingalan eh. Nangangatakot eh. Oo. Oh.
Babe, ano sikreto mo? Ba't ang bango-bango pa din?
Hello! Oh, babe, ang ganda! Hello!